Hello guys, tara kain po tayo. Ito na naman ang aking tanghalian. Ayan, siyempre mayroon tayong pritong talong. Hindi mawawala ang sausawan. Ayan o. Pipino, kamatis, at saka sibuyas. Linagyan ko ng ginisang ampal alamang. So, tara kain na tayo guys. Nagdasal na ako kanina. Kaya go go na. Tara na, kain na tayo. Mm. Charan! Kain tayo ng pritong talong. Mm, sarapin. Ang pino ng ano ko, oh. Ang sausawan ko. Linagyan ko ng bagoong na alamang. Ginisang um, alamang. Mm. Ang sarap talaga. Ito linuluto ko kahapon. Siliata soup. Masarap siya. Mm. Siyempre, mas masarap ang talong. Masarap ang pritong talong. Itong mga masasarap na ulam. Sawsaw sa kamatis. Mm. Ang dami.
Nagprito lang ako ng tatlong piraso kasi yun lang ang kaya kong ulamin, ubusin. Sarap talaga ng prito, oh. Mm. Ice cream yummy. Sarap. Masakit na naman ang ngipin ko. May pakirot-kirot na naman yung ngipin ko sa taas. Uubusin na yata yung ngipin ko. <laughs> Hmm? Kumikirot-kirot na naman. Baka mamaya eh, mabunot na naman yan. Sarap oh. Thank you for watching. Bye!